Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong butihin.
At binuksan nila ang kanilang mga isipan. Ang ikatlong linggo sa panahon ng, ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo ay isang paalaala sa atin na tuwing tayo ay dadalo ng misa kung saan ating nakakatagpo si Kristo sa anyo ng salita at sa Eukaristiya, ito ay dapat maghatid sa atin upang mabuksan ang ating mga isipan upang sa lahat ng tao na ating makakasalamuha ay makita natin ang imahe ng ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat si Kristo ay tunay na buhay sa lahat ng tao, anuman ang kanilang estado sa buhay, anuman ang kanilang pananampalataya. Ito po si Aldrin Hernandez Cenizal, isang misyonero ng Mahal na Birhen ng La Salette.
Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong butihin.